Ani kalisod ang dalan diri. So di man gid mada, no. So grabe day kalisod, no. Bantog ra day usay akong mga marketing. Kuan kaning tag alas sais na usay sa gabi maka uli kay layo gid day kaayo. Layo siya tapos abot ka diri ngani na ngani na ang dalan. Hapit na makaabot sa Glan Sarangani. Gumo niya ang dalan padung didto. Grabe ka batsi gid pud siya, no, bukid. May ang ilalo man ni kay kuan na. Dagat nang ilalo man ni. So pag abot diri wala na semento, so hinay-hinay gid mong dagan diri. Unahan lang gamay na semento na. Ah, diretso-diretso na gina semento ana. Ah, sige, salamat kayo. Plano ta na ako karon kung makaya sa oras. Padung unta ko og south. Gusto ta na ako adto lang ginadtuan kaso kay lisod kay dalan or magabian gyud siguro ko. Boss, layo-layo pa south diri, boss.
Layo pa, papalit pa.
Ay mowa. Ang putol nga dalan na ni diri lang kutob.
Oh, diha sa ubos.
Ay, paubusan ni diretso-diretso na ni pa-south na gid siya. Kaya sa pangalan nimo, boss?
Ah, Jonathan Angga day.
Mga butan kaya itong mga amigo diri, no, nga mga lokal. <laughs> Salamat kay boss ha.
Sige, boss.
Diretso lang sa ako kadito dito. Nya, unsa na bayad dire?
Ito sa diha sa ubos.
Ah, lagi. Inig balik na lang ako niya, bossing. <laughs> Salamat kayo ha.
Oh.